Hello, good afternoon mga loves. Ito ang mag-unboxing tayo kasi nangukay ako kanina para sa ating <laughs> para sa ating baligya. Nang, nangukay ako kanina. Ito lang ang naukay ko kasi naa si Princess. Pag naa si Princess, mahirap magdalag bata. Kasi ayaw mag ano, ayaw magpili-pili, gusto na umuwi, kaya ilan lang ang naukay natin. Ito mga loves, nakaukay ko og ano ba? Ano ba yan? Para sa round table na lamisa, kung meron kayong round table na lamisa, ito ang naukay natin, mantel. Round table siya para sa round table. Yan. Ito. Round table siya for four seaters. Four seaters. Hmm. At saka ito para sa hotdog. Kung meron kayong onan na hotdog, ito para, ito yung naukay ko, oh. Para sa hotdog na onan. Kasi mahirap mag-ukay-ukay mga loves pag may bata kang kasama. At saka mantel din. Mantel sa mantel four seaters. Sa square na naman na ano, square na lamisa. Parang ganyan, mga loves. Ang ganda oh. Square na lamisa, mantel, back, back to back siya dito. Kung gusto mo, dito rin oh. Maganda oh. Yung mga design mga loves ba, parang ganyan. Ang ano niya, ang sukod is, hala, one meter and one fourth, hala, one meter and one fourth pala. Ito yung mantel na pwede siya back and forth. Pwede siya dito, maganda ang design sa loyo. Pwede din dito. Yan. Ano siya mga loves? Tela. Pwede siya labhan. Hindi yung ano na tela. At saka ito social na duyan mga mami loves. Social. Kasi meron akong apo, diba, na gusto, <laughs> gusto namin iduyan. O na okay ko, iduyan pala sa ano, sa bata. Pwede pala siya ganito, hoy. Ganito ba? Duyan na ano siya, maganda siya. Oh.
Pwede siya dito ihikot. Dito. Pwede din siya ganyanin lang. Ihikot siya dito. Para yung bata is ano, diha siya magduyan-duyan. Maganda yung design niya mga loves, so pambata kayo. Doraemon daw, sabi ni Princess. <laughs> Doraemon. Yan ang mga ukay-ukay natin. At ito mga loves, yung naukay natin kasi may nag-order ng mga shorts na sayal. Ano ang tawag yan? Skirt. Skirt ang tawag. Short na sayal, skirt daw. Skirt yan ang uso ngayon mga loves. Ito ang ating naukay. Ito siya maganda. Skirt, shorts. Shorts na skirt. Skirt ang tawag dyan mga loves. Ito. At ito din kinuha ko siya kasi maganda siya. Shorts lang siya, shorts. Ito din shorts na sayal. Short at saka sayal. Oh. Maganda din mga loves yan. Yan ang ating naukay-ukay. Kani din, sayal siya na may, merong short sa ilalim. Mm. Short sa ilalim. Parang maong siya mga loves. Yung tila niya is maong. Kaya yan ang ating naukay-ukay. Ito din, shorts. Shorts at saka skirt. Ito ang maganda. Skirt ang tawag nito mga loves. Skirt. Yan. At saka ito, marami namang short pan doon sa taas. Kaya lang pinaano ni Princess kasi gusto niya to. Kung kasya sa kanya, sa kanya na to. Yan din ang ating naukay kanina. Yan ang ating naukay. At ito meron pa mga loves sa household product. Household na mga, yung sinabi ni Ate Dolores ba, household. Kasi sa household mga love, maganda yung mga stock, pero lang mahal siya pag bagong bukas. Kaya ito lang ang ating nabili.
Mahal siya pag bagong bukas na mga stock. Ito mga loves, binili ko to kasi rug ba? Bonjour. Rug siya mga, pwede siya ilagay dyan sa main door. Maganda yung tela. At saka ang ganda ng, ng rug mga love kasi pag ilagay mo sa sahig, hindi siya nag-ano ba kasi parang mag-magnet siya sa sahig pag ganito ang ano niya, oh maganda siya. Maganda. Oh, maganda talaga. Yan. At saka ito para sa computer namin kasi yung mousepad namin doon sa taas nasira na. Mabuti na lang nakaukay ako. Ang laki pa naman mga loves. Oh. At saka pag bilhin mo to sa Shopee or sa other shop, parang eight hundred yata ang ganito kalaki. Kaya mabuti na lang nakaukay ako ng mouse. Ano ba to siya? Mouse. Para sa mouse. Ang laki oh, mataas. Kaya i-change ko yung ano namin sa computer. At saka ito din, kasi sinabi ni Princess, bilhin mo yan Mami Sol, kasi pag naghigda ka sa sahig ba, ito, maghigda-higda ka sa salog, manood ng T V or mag, ano, meron kang mat. Maganda pa naman siya kasi meron siyang ano, meron siyang hawakan. Ganituin to siya pagpilo, oh. Ganyan. Iana ra siya mga loves. Wala, bagong-bago pa talaga. Kaya inano ko na lang. Kinuha ko kasi bago. At saka parang ganyanin mo na lang. Ang ganda. Bago talaga mga loves, oh. Wala pang sira. Pwede siya mat sa baby. Kung maghigda ang baby, pwede dito. Yung ilagay sa sahig. Kaya lang pag ganito ang mga eksena, ang naiisip ko yung apo ko na, ay, para sa apo ko yan. Oh, ganda. Imbis ibaligya natin, para na lang sa apo. <laughs> At saka ito, mat. Mat din siya mga loves. Floor mat. Ay, ano ba, yung ilagay sa sahig natin. Maganda ang design, kaya dito, binili ko kasi dito, ako na lang ang gagamit. Ilagay ko dito sa main door namin. Sa main door kasi maganda siya, oh.
Bagong-bago pa talaga. Pero pag may bumili nito, okay lang. Pero ang ganda talaga mga loves, so bago pa. Kaya inano ko siya, kinuha. At saka ito, binili din ni Princess kasi pag maligo daw siya ng dagat, pwede na to gamitin niya. Ano? Parang salbabida mga loves ba na gamitin mo dyan. Tsaka hindi ka na maano, floating. Mag-float ka doon sa dagat. Maganda pa naman Swiss Army branded. At saka ito. Yan. Kung sinong gusto mag-order ng gan- ganito, sabihin nyo lang kasi pag mangukay ako, maghanap ako ng ganito na ano. Pero pag wala, okay lang din. <laughs> Si Princess lang ang gumamit nito. Maganda talaga mga loves. Okay, this is for today. Ito lang ang ating nabili sa Ukay-Ukay. Thank you for watching. Bye! Yung iba hindi pa nabili kasi mahirap mangukay pag may bata. Kaya next time, hindi ko na yan isama si Princess. Nasama lang yan kasi nag-ano kami ba, nagpa-inject ng anti-rabies sa kanya. Kaya sinama ko pa uwi. So, ito na ang ating, hala, maganda pala to. Ang ganda sa beach. Pag naligo ba, kasi pag doon ka sa dagat mag mag-rent, mahal ang renta nito. Kaya maganda na lang nakita ko to sa ukay-ukay. Kaya that's it for today. Thank you for watching. Bye!